Di, ang sasagot, hindi tayo.
Hindi.
Ang sasagot, anong pasasagutin natin?
Di basahin na natin.
Filipos 2:5 hanggang 7. Magkaroon kayo sa inyo ng pag-iisip na ito'y na kay Kristo Jesus din naman, na siya, bagamat nasa anyong Diyos, ay hindi niya inaring isang bagay na nararapat panangnan ang pagkapantay niya sa Diyos, kundi bagkus, hinubad niya ito at naganyong alipin na nakitulad sa mga tao. At palibhasa'y nasumpungan sa anyong tao, siya'y nagpakababa sa kanyang sarili na nagmasunurin hanggang sa kamatayan, oo, sa kamatayan sa krus.
Yan. Yan talagang mababasa dyan sa binasa natin, ang Kristo nasa anyong Diyos.
Diyos.
Tingnan natin na. Pero ang sabi sa 6:46, hindi sa ang sino may nakakita sa Ama, kundi yaong nanggaling sa Diyos. Siya ang nakakita sa Ama. Talaga bang ang Kristo na nanggaling sa langit ay Diyos na nanggaling sa Diyos? Basahin natin ang Juan 1:18, kapatid na Jaril. Ganito ang pagtuturo ni Apostol Juan. Yayamang ang binabasa natin ay Juan 6:46.
Opo.
Ang sasagot ay si Apostol Juan mismo.
Walang taong nakakita kailanman sa Diyos. Ang bugtong na anak na nasa sinapupunan ng Ama, siya ang nagpakilala sa Kanya.
Yan, kapatid na Arnel.
Hindi, no?
Ayan, maliwanag na may nakasulat,
Liwanag.
Oh.
Tama na.
walang taong nakakita kailanman sa Diyos.
Sa Diyos.
Ang bugtong na anak na nasa sinapupunan ng Ama, siya ang nagpakilala sa Kanya.
<laughs> Kaya nga.
Palagay ko hindi na siguro itinuloy yun. Yung ano, yung tao, yun ang inande.
Mm-hmm.
Kaya nga dapat ang pamagat dyan, palipit ba ang utak ko o yung paliwanag ko.
<laughs>
Yan ang dapat nilang lagay dyan eh, Ibrahim Marcos eh.
Tama po kayo, kapatid na Maro.
Pantakin mo, eh, pinutol nila.
Oh.
Kaya dapat yan, palipit ba ang utak ko at paliwanag. Yan dapat dyan nakalagay. Alam na natin sagot na.
Kaya ang tanong naman, kapatid na Mar, mga ka-X-man, yung nasa sinapupunan ng Ama, ano ang kanyang kalagayan?
Ayun, yun ang magandang tanong, kapatid ng Marcos.
Oh. Ang tanong naman, kapatid na Jarel, yung Ama, ano naman ang kanyang kalagayan?
Po.
Dalawa na yan, mga kababayan, ano? Yung isa, yung anak na nasa sinapupunan ng Ama, ano ang kanyang kalagayan?
Ama?
Yung ang anak naman na nasa, yung ama na pinanggalingan ni Kristo, ano
Ama?
Kristo.
naman ang kanyang kalagayan?
Ayun.
Yun ang maganda.
Basahin natin, mga kababayan, dyan mismo sa talata.
Yeah, sige.
Makikita, kapatid na Arnel.
O sige nga, basahin nga natin, kapatid na Marcos.
Binasa mo kanina, Tagalog.
Mm-hmm.
Ang basahin natin English.
Aba?
English, para ano?
Oo, maliwanag. Sige po, kapatid na Jaril, anong babasahin mo?
Para,
Ang babasahin po natin ay Holy Bible, Easy to Read Version, kapatid na
Kasi buong mundo na tayo, dapat English nga ng iba.
Opo.
Marcos. Sa 1 at 18 pa rin po. No man has ever seen God.
Yan na, isa-isa natin. No man has ever seen, walang
Seen God.
Walang taong
tao.
Walang taong nakakita sa Diyos.
nakakikita sa Diyos.
Sige, tuloy niyo pa, kapatid na Jaril.
But the only Son, Jesus, is God.
Yun! <laughs> But the only Son, Jesus, is God.
Jesus is God.
Ituloy mo pa.
He is very close to the Father, God.
Yan na.
Ba?
Nasa sinapupunan talaga ng Diyos, ng Ama. Ano ang kalagayan ng Ama?
No man has ever seen God, but the only Son, Jesus, is God. He is very close to the Father, God, and the Son has shown us what God is like.
Yan. Father of God. No man has ever seen God.
Isa-isa natin.
Walang tao na nakakita kailanman sa Diyos.
Sa Diyos.
But the only Son, Jesus, is God. Kundi ang kanyang bugtong na anak na si Jesus ay Diyos.
Na Diyos.
He is very close to the Father. Siya ay nasa sinapupunan ng Ama.
Ng Ama.
Ay to the Father, God. Oh.
Kaya nga po, kapatid na Marcos, yung only, hindi po ba, pasuyo po, kapatid na Marcos, no man has ever seen God, but the only Son.
Oh. Oh. Yun!
Only.
Yun nga po ang ating Panginoong Hesukristo na ipinakikilala ng Biblia na bugtong na anak na Diyos.
Na Diyos.
Kapatid na Marcos, mas maganda itanong ulit natin to para yung
Oh.
Ano po yan?
mga kababayan natin, pati yung mga dati nating kasama sa relihiyon ang sumagot doon sa ating binasa sa Biblia.
Oh. Oh. See.
Ito yung kanilang tanong, Diyos ba ang nanggaling sa langit?
Tanong.
Ang sasagot, kapatid na Arnel, pakibasa uli, kapatid na Jarel, Biblia. Juan 1:18.
No man has ever seen God, but the only Son, Jesus, is God.
Oh.
He is very close to the Father, God, and the Son has shown us what God is like.
Ayan.
Yan, din.
Kaya, tapos.
Kapatid na Marcos, palagay ko ba'y dadagsa na naman ang mga dati nating kapananampalataya na pupunta sa ating coordinating center para magpadoktrina at
Oo. <laughs> Oo naman. Oo naman.
Bakit po, kapatid na Arnel?
magsuri. Abay, lalabas dito kasi nasagot na natin yung tanong eh.
Oh.
At ang sagot natin, nasa Biblia, kapatid na Marcos.
Oh.
Kaya hindi tayo ang sumagot. Yun nga yung sinasabi nung binasa natin nung kaninang intro natin eh.
Na.
Salitang magaling na hindi matututulan. Yun naman ay natutunan lang natin kay Brother Eli. Kaya hindi nila kayang tutulan yan. Palibasa nakasulat yon, kapatid na Marcos.
Opo. Kasi kapatid na Marcos, itong tanong nilang ito, kaya ito yung may question mark, nagpapaduda to eh, di ba, kapatid na Marcos?
Oo naman.
Kaya nila kasi matanggap na ang ating Panginoong Jesucristo ay Sa kanila talaga, ito'y taong-tao, kailanman hindi ito magiging Diyos kailanman.
Diyos.
Sa kanila, kaya sila para lang guluhin ang isip at patunayan doon sa kanilang miyembro na ang kanila talagang Kristo at yung bababang Kristo na sinasabi na yun ang galing sa langit na yung ating Panginoong Hesus Kristo, gusto nilang palitawin na ito ay tao.
Kapatid na Lydia?
Kaya opo, Brad Marcos, kaya nga po talagang yung mga ministro dyan at mga nangangaral, talagang nakatigasan na nila na si Kristo nga po ay tao.
Correct.
Kaya ang ipanawagan natin dyan sa mga kapatid natin na nanonood, lalo dyan sa Central, may talagang masugid tayong manonood dyan. Sana po, sana maliwanagan na kayo, napakaganda ang paksa natin ngayon. Talagang si Kristo pala talaga ay Diyos at hindi tao.
Yan naman. Mga kababayan, ang kanilang tanong na Diyos ba ang nanggaling sa langit? Ito'y tanong na walang pagkaunawa na nakasulat sa Biblia. Ito'y tanong na walang patnubay ng Espiritu, kundi ito'y tanong ng isang tagapangasiwang pangkalahatan na nadidimlan ang kanyang kaisipan. Kung ang tanong nila na Diyos ba ang nanggaling sa langit? Sasagot ang Biblia, Juan 1:18, ganito po ang ating mababasa, mga kababayan.
No man has ever seen God, but the only Son, Jesus, is God. He is very close to the Father God, and the Son has shown us what God is like.
Kapatid na Arnel?
Kaya sa awa at tulong ng Diyos, tayo ay mananatili at magtutumibay na mga
X-Man!
X-Man!
Kami mga ex-man.